Ito ay para sa dadalawa kong viewers. <laughs> Eh, baka lang marinig ninyo. Ang dami nagsisirculate ng mga videos ng mga aktibista at natutuwa ako na sila ay tukoy na. Kumbaga sa tagal na natutulog ng ating pamahalaan, gising na. Ay, ng ating lipunan, gising na. Finally, na marami nang bumabasura dyan sa mga aktibista na yan na peking representation ng mga kabataan. Alam mo, kung nire-represent mo yung kabataan, ang pinupush mo ay mag-aral na mabuti, hindi mangurakot, hindi magpa-epal, maglingkod ng tama. Pero that's very idealistic. Lahat halos ng mga movement may bahid. Lahat halos. But I'm glad na unti-unti nang nagigising ang bayan when it comes to, so ang gagawin nito, parang yung mga Kakampink, hindi ba, from Dilawan, naging Kakampink, tapos may bago silang tawag sa kanila ngayon, eh, di ba? Ganun din ang gagawin nitong buong Makabayan Bloc. Pwedeng gawin nyo na lang na ano kayo, Maka-BBM Bloc. Mag-merge kayo sa mga loyalista ngayon. Tawagin nyo na yung sarili yung loyalista para hindi kayo halatang komunista. Hindi, strategy to. Sharing lang. Ano to? This is a brilliant move. Nag-unipink naman na eh. So yung mga dating magpapahukay sa libingan ng mga bayani kay Ferdinand Marcos Sr., iba na ang tono nyo ngayon. Talagang, di, ilibing ka dyan. Forever and ever dyan ka ilibing. Pati si BBM sa libingan ng mga bayani pag namatay yan. Ganon na ang tono nyo ngayon. Para maiba, hindi na komunista ang datingan nyo. Di ba? Strategy to kasi makakasipsip kayo ng libre ng pera. Tapos, kunwari, NPA, palitan nyo na yung pangalan nyo. It's about time. New People's Loyalist. Ganun na yung <laughs> yes, totoo lang. Kasi pag sinabi mong NPA, wala na. Parang magnanakaw na lang yan ng mga ano, ng mga kamote. Di ba? Nang nanunog ng bus. So paano iboboto yung mga front ninyo? So, dapat lokohin nyo pa yung taong bayan ng ibang panloloko pa. O, di ba? Panggap kayong mga pari. Damihan nyo pa yung hanay nyo dun sa kasundaluhan natin. Infiltrate nyo pa kasi marami kayo sa judiciary. Pasukin nyo pa lahat para hindi halata talaga. Hindi ba? Mga party list, halatang halata na yung mga party list. So, ibahin nyo ng konti. Para mabago yung mukha nyo. Kunwari, wala na ng communist. Pero, loyalist na lang yung tawag. Strategy yan, sinasabi ko sa inyo. Effective.